Yan mga katimbang, taos puso po akong nagpapasalamat sa mga taong tumulong sa amin dahil sa nasira namin bahay dito sa Pakatan. Kaya nagpapasalamat po ako sa mga taong mababait na nagtulong sa amin na bigyan kami ng yero para may pampalit kami sa Pakatan. Kaya sobrang nagpapasalamat po ako sa mga kasamahan ng aking naging teacher na si Ma'am Lourdes Unlayaw. At yun lang po mga katimbang, maraming maraming salamat po sa inyong taos-pusong pagtulong sa amin. Maraming salamat.